Magandang umaga sa ating mga followers. Tayo ay may isang bagong episode ulit and existing pa rin yung rule na Tagalog <laughs> only. Kasama natin ngayon si Chubby, ang longest hitter ng aming grupo. Pagmasdan nyo paano ako magpa-perform. <laughs> Ika-16 na butas dito sa Rancho Palos Verdes.
Paano ako lalaban?
May multa sa kada Ingles na masasabi.
Patay tayo dyan.
Ang tahimik ng aking kalaro ngayon.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Di na lang ako magsalita. Wow!
Napaka gitna ng aking maneho. <laughs>
Ay! Mali!
Op! Wow! Tinulungan ka ng duwende. May 240 na po natitira.
Layo pa.
Anong... <laughs> Hala!
Hybrid.
One penalty.
Ano ba Tagalog ng hybrid?
<laughs> Tagalog sa hybrid. Mataas na lahi. <laughs> Wow!
Buti na lang.
Napakahusay ng paggamit ng mataas na lahi.
Di pa umabot ng green. Hybrid karon.
254 ang aking maneho at may 154 na titira.
Di siya mauna distance. Pero tama ra to yung draw. Draw gito no kay Play.
Ako ay papalo ng 7 na lang, 7.
Ah.
Kasi yung anggulo ng lupa ay pababa. Ito yung nangyari kanina din, ganitong circumstansya.
Kagwapo. Uy, kagwapo.
Sana di maulit yung mali kanina.
La!
Ay, nangyari nga ulit yung mali kanina.
Ah.
Napakahusay mo. Ilang yarda yung natitira sa atin dyan?
41.
Ano Tagalog niyan? 41.
Sige.
<laughs> Sige. Aba!
Wow!
Napakahusay!
Di mo ako pinahiya. Buti na lang.
Wow! Hala! Wow, English!
<laughs>
Napakagaling! Paano ginawa yon?
Ah.
Meron akong 23. 23, paano yan? Ah, ganon ata oh. Ganon. Ala ka! Patay! <laughs> Oh no! Hala, ako ay matatalo. Nagkamali ako at may 16 akong natitira. Ang hirap, pero kakayanin. Ang kulang. Oh, my mama.
Di pa tapos ang laban.
<laughs> Wow, pampar pa ba yan, Ginoong Charles?
Pangpar.
Huwag mo galingan. Ah! <laughs>
<laughs> Bye!
Ala, ang layo-layo pa yan. <laughs> Hala ka. Hindi pa yan maganda. Pang-ilan ko na to?
<gasps>
Panglima. Panglima ko, tapos panglima nyo din. Nako, tatabla pa.
Tapusin ko na.
Ay! <laughs> Kailangan kong mapasok to para tatabla yung butas. Nako! Kulang. Okay?
<laughs>
Ako po ay natalo ni Ginoong Charles na hindi nagsalita ng mahigit 10.
Next time, next time.
Ano next? Oh, one penalty.
<laughs> One penalty.